kami marasa ing kuan hitam kape. <laughs> ano ano tim ko? Ya kita ko burrito. <laughs> Apo turn over. Sinarita iwan ko lang. <laughs> Ang dami, my gosh. Tumataba ako sa kapitingin lang. Ang ganda ng... Maganda. Mag-coffee kami dito. Mag-copy kami. Mamaya mag, ano, magpakilala ka. Narita is waray-waray. Pero nakalimutan na niya mag kasi sobrang tagal na din eh. No? Nandito kami sa... Yan din kami ha, Leamington. Royal Friars. Royal Friars, oo. Um, dati dito ako nakapira ng more than 10 years eh. 10 years? More than 10 years, dahil sa Warwick. Um, si Narita. Narita Colico, di ba? Colico yeah. eh. Yeah. Narita Sules. Sules. At, oo, pero nung dalaga ka, Colico ka. Colico. Then? From Eastern Summer. Eastern Summer, bahay. oo, so it kasi waray. Waray, waray. Pero na, ano, ni papagalang pagyayatan ito ay kay uh -oh. Maihan. Ilang taong ka na din, hi? Almost so, um, 35, more than that. More than 35 kasi more ako than? 25 eh. Mm -hmm. Mm -hmm. More than like, that, 140 years. 7 years na kami Pilipinas. Yeah. Oh my gosh, oh, uh, taga-tagal na. No? Taga-tagal. Tapos um, how long you married? I've been married for around oh, long time. Long time? Kaya ano? Uh. Around 1990. 1990? How many years up to now? Thirty more than thirty years. Thirty years. Mm -hmm. Mm -hmm. thirty to Yeah, something like Hello? that. Thirty mm -hmm. years. Kay, kay and mm then -hmm. Ano? I'm still here. Mm. Still breathing. still breathing. <laughs> <still break> <laughs> Ito ang ginagawa ng ano? Pag walang kasi dito ang buhay ano? Eh, work, bahay, yeah. work, bahay. Yeah. Dito ha? work, oh, yeah, bahay, work. Uh -huh. uh -huh. Tapos sa bahay po nalang walang walang paano ano dito. Oo. Okay. Pag pag nakikita ang mga Pinoy na nagpo ng mga ganito. Paminsan-minsan man lang, no? Mm -hmm. Hindi yeah, pero permi kasi mahal. Thank you. <laughs> for, for <the laughs> cheers. Yes. Coffee kasi malamig na panahon. No? Mm -hmm. Kailangan ng coffee all the time. Mm -hmm. nice, yes. Yeah. Nice. Sana nandito si Lorna. Ginagawa namin sa ano? UK. Yeah. Nag-ano uh, ng mga sale bigputput uh, ang ganda oy ang ganda ng video mhm ah oo dito pag ka magaling siya oh, magpagugwit daw ako <laughs> <laughs> oh ulan maginaw na nga maulan pa yeah. no grabe am <laughs> um, teka ito nandito na kaya. pang ilang charity shop na natin to Ma, daro mo una <laughs> Oo, pala magkulaw-kulaw pero mahal, mahal pa. 7 7 Charity Shop. Ang dami dito sa Limington, no? Mhm, -mm, dami. Eh, pang 11 namin 'tong ano, Charity Shop. <laughs> pang 11. Ang daming Charity Shop dito, Micah. Ito is pang 11 na Charity Shop. <laughs> pang 11 na Charity Shop. <laughs> Ang ganda dito, ang daming charity so, shop, no? Hindi ka ma mabubur dito. Oo, oo. grabe. Ang gaganda ng mga ano nila, Kunya nila, ikot, ikot Lalo na pong, kung minsan. Hindi nakakapagod pag ano, magtingin-tingin sa charity Lalo shop. Lalo na may bibiling ka, gusto oo, ko yan. <laughs> Lalo, Kaya lang mahal ito. din. Mahal din minsan, no? Mm -hmm. Kinukontrol ko sa relik. Minsan doon sa may amin, doon sa may... Pag sa barna, Ang, ang price nila Pag nagsisil sila, mura. Doon sa may rotag tikit Uh Oo. -uh. Ayan, nag-ipot-ikot kami mga 11, 12 charity shops, no? Oo. Uh. see you again. Ay, kailan tayo ulit magkikita? Uh, ring, just ring me. <laughs> hindi ko alam kung kailan naman kami yung bibisita kasi uh, mahal ang pamasahe. Maybe uh, uh, give mine. Mabuti kung sa iraya lang. <laughs> okay, bye-bye. Doon bye -bye. -do -do ako mag-aan. hindi mag, ko na mag-dito. hindi <laughs> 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 pwede na hindi siya. Oh, ang ganda ng Leamington. Oo. Oh, oh. Alam mo may nag may nag ano dito nag-vlog. Ah, okay. See you again, Oy. please. Sa Bye-bye. Oh, ayun yung bus mo? <laughs> Kala ko ito. <laughs> Mga <Mark> it, bye! Bye-bye! <laughs> <laughs> okay, okay. Bye! <laughs> okay. <laughs>